Hello mga mami, ayan, kain po tayo. Ang ulam po ay sardinas na may sibuyas, may asin, may bawang, ginisang bawang. Siyempre, sardinas. At also, di mawala ang black coffee. Ayan, maitim-itim pa, matapang. At kaning lamig. Kanin lamig talaga. Ang dami oh. Kain po tayo. Ang sardinas, oh, di ba? Hmm, amoy sardinas. Tapos makikipag lips to lips ka sa iyong mahal. Agoy. Ito ulam mo, ano? Swak. Ang sarap. Makipag lips to lips pag ganito ulam. Diba? Sarap, oh. Kain po tayo. Hmm. Sardina. Sinong gustong humalik sa akin? Mm. Sardinas ulam. Mm. Minsan lang kasi ako nakakain ng sardinas. Pag wala yung amo kong lalaki. Kasi pag nandito hindi pwede. Kasi kahit maamoy niya yan, mamatay ng kasusuka yun. Ayaw niya ng isda. Kain pa. Mm. Ang sarap. Diba? Ayun, no? Yung sauce. Masarap tong sardinas na to, hindi siya malansa. Ay, hindi siya katulad ng unang nabili ko. Hmm. Sobra ang, ano yun, lansa. Maamoy. Parang ano, parang, ano yun? Pipay na pinabayanan, yung bang hindi naghugas ng isang linggo. Ah, grabe, oy. Kain po. Malinis yung kamay ko, ah. Yung kamay ako kasi mas masarap kumain nakakamay. Masarap naman talaga ang kinakamay. Pasigop tayo ng kape. Hmm, panalo ang, hindi ko alam kung almusal to, tanghalian o hapunan, merienda. Ah, basta nagugutom ako, kakain ako, di ba? Ah, kain. Kain po tayo.
Ganito lang kasimple yung mga gusto kong ulam. Diba? Kaya, mahalin nyo na ako. Kasi, hindi kayo maghihirap sa akin. Charot. Pwede ako sa simpleng buhay. Magarbong buhay. Basta transparent, sabi nga, di ba? Sipol-sipol lang. Kain po. Sardinas. Mm. Tapos yung sibuyas, ang sarap. Mm. Ba sabi nila yung sibuyas pampalibog. Hmm, naniwala ka doon. Talaga malibog, malibog, oy. Ang dami ko nang sin- kinain sibuyas, ba't ako hindi nililibugan? Charot. Tama. Kain, kain. Ah. Ang sarap. Mm, amoy ng hininga. Amoy, amoy sardinas, di ba? Mm.